Danica Sotto, nilinaw ang past cheating allegations ng asawang si Marc Pingris. Sa isang interview, sinabi ni Danica na hindi na sana niya i-address ang cheating allegations tungkol sa kanyang asawang si Marc at sa aktres na si Kim Rodriguez. Pero sa huli, nag-decide siyang magsalita para bigyan ng linaw ang publiko sa totoong istorya. Ayon kay Danica, noong kasagsagan ng issue, nag-post siya online ng tungkol sa betrayal at loyalty. Ngunit akala ng publiko ay patama ito sa kanyang asawa at tila kinukumpirma raw niya ang nasabing issue. Pero ang pinatatamaan daw niya rito ay ang nanloko daw sa kanila sa negosyo. Pero sa kabila nito, hindi na siya nagsalita pa. Sa halip ay kinausap na lamang daw ng aktres si Marc na mag-ingat sa mga nakasasama at pinupuntahan dahil ang mga bagay na wala lang sa kanya ay maaring ma-misinterpret ng publiko at gawa ng issue at spekulasyon. Matatandaang sina Kim at Marc ay naging sentro ng cheating allegations nito lamang March matapos ibahagi ng isang individual ang photos kung saan sila ay nasa iisang lugar. Nauna nang dininay ng basketball player ang cheating rumors at pinagdiin ng okay sila ng kanyang pamilya at ni Danica. Nakasama lang daw niya si Kim during a basketball game nang maging muse ng team nila ang aktres. Dininay na rin ni Kim ang rumors through her manager na si Ogie Diaz.